Hello diya!
<laughs>
Saka ko?
Oh, saka, saka diya.
Dire?
Oh, dala. Oh, saka. Saka na ka.
Saka ko?
Oh, saka lagi ka.
Dayon, maambak ko.
Okay, kay Kenneth, pag-hi sila na. Hi!
Hi!
Iwarawara ko ng kamot, iwarawara. Okay, hi!
Hi, warawara sa kamot.
Dito, dito, dito na. Hi!
Hi!
Dito, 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 dito na. Hi!
Ah, da, da, da! Ala ka, unsa na nira? May pewa ko niya rin, dire.
Okay, Kuya Kenneth, ina, hello.
Hi!
Hello. Hello.
Hi!
Hello.
Hi!
Ano di man ka mosunod nako?
Ah, iya, iya ta.
Okay, Kuya Kenneth.
Ah, dili.
Okay ra ka? Uy, ngano man?
Baho kayo maskara.
Kuya Kenneth, kinsa man imong kauban karon dinhi?
Ikaw.
Dili na dinhi imong mga amigo.
Na!
Itudlo asa man? Imong mga amigo, itudlo sige asa.
Asa to ay nawala. Kato, kato.
Asa na? Itudlo, itudlo.
Ito kana.
Itudlo og tarong. Asa na?
Kana murag jagoy hubog.
Asa man yun? Asa man yun? Asa man yun? Itudlo asa man?
Kana.
Itudlo asa man?
Kana murag jagoy kawatan na.
Gotan na, gotan.
No ay sama kawatan ng manok.
Kanang pinaka best friend nimo asa man ana? Itudlo asa man?
Kana murag rugby boy.
Asa ko na na.
Kanang nakayelo.
Ah, nakayelo og saliko.
Dili ilong ngipon.
Kuya Kenneth, nag
Eskwela man ka no?
Ah, Sa eskwela nalalag sa bukid.
Asa ka dapit nag-eskwela? Eskwela naman ka na ako'y pangutana.
Na ako'y tuwag.
Una kay tubag. O, sige, na ako'y pangutana.
Na ako'y tuwag.
O, na ako'y pangutana.
Na ako'y tuwag.
Ah, unya na lang ko mangutana.
Unya na lang ko tuwag.
Ah, wala pa man ko mangutana.
Nitawag ko ko.
Ayaw sige tubag-tubag diha.
Ayaw sige pangutana.
Okay, nag-eskwela naman ka ang akong pangutana ingon ani. What is your favorite subject?
Science.
Okay na, what is science?
Subject.
<laughs> Kang science.
Ah, testing gani.
Testingan ti ka.
Ah,
O unsa may pinakadako nga planet?
Jupiter.
Oh, ambog. Unsay planet nga sunod sa sun?
Mercury.
Oh, sunod sa Mercury.
Rose Pharmacy.
Ay, English, right kang English.
Ah,
Unsa in English sa kwan? Unsa in English sa kanang Wala pa.
Ira.
Wala diha. Ah, kani, otro na lang ako kay imo mang gitagan. Unsa in English sa Wala pa lagi.
Iring.
<laughs> Ah, imo mang gitagan, lahion ako. Unsa in English sa
Kanding.
Unsa in English sa iro?
Ndog.
Oh, iro nga naligsan.
Ndog mo.
Iro nga giluba.
Duslak.
Iro nga
Sunog.
Duslik.
Iro nga nagpaduol.
Duli.
Ah, kani, unsay in English sa mama?
Mother.
Ah, mother, mugiro kayo. Ah, mama, Papa, Lolo,
Mother. Father. Loader.
Lola, ladder.
Dili, bulldozer.
Ay, paano lang ta? Pilipino.
O, kana.
Oh, Pilipino subject. Ah, Pilipino.
Kana.
Unsa may kana?
Kana, god, babae. Kung kano, babae, lalaki. <laughs>
Ah, Pilipino. Ah, akong binisayon imong Tagalogon.
Sige.
<laughs> Akong binisayon imong Tagalogon.
Sige, sige.
Unsay tinagalog sa pagkaon?
Pagkain.
Oh, Ah, buga.
Sayon. Pilay na na.
<laughs> Bugiro.
Sayon kayo.
Unsa in English pagkaon?
Pagkain.
Kanon.
Kanin.
Ngipon.
Ngipin.
Bituon.
Bituin.
Utan.
Uti, gulay.
Ah, kanay Pilipino gyapon na. Pilipino. Gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Kabalo man na? Gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap.
Usap?
Pangungusap.
Usap may usapon, ito'y.
<laughs> Pangungusap ba, pangungusap. Gamitin ang example, ano, ang araw na ito'y napakasaya. O di ba? Na ito'y, ang araw na ito'y napakaulan. Ang araw na ito'y napakasaya.
Masaya?
Uy, masaya ang lahat kay birthday ni Kwan, ni itong amigo nako.
Masaya?
Masaya lagi.
Sila ra.
Ikaw day.
Oh, nalipay ko lang ay.
<laughs> O, ikaw be, gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap in a sentence. Go.
Ang lahat ng ito'y Anak sa iro.
Unsa man?
Lisod po ang ito'y anak sa kabaw.